Gugupitan ko si Bibi kasi para maganda siya. Ayan ah. Yan na lang ha. Tingin. Wow. Ganda ah. Huwag ka di. Ano ulo ah. Galing oh. Oh. Ano lang ulo mo? Ganyan lang. Yan. Galang ano ha. Galaw ha.
Tawa-tawa ka, wala ka naman ipin.
Ay naku Asya. Yay! Huwag kang gulo be.
Ate King.
Yay! Oh, huwag kang gulo. Huwag kang gulo. Ano lang. Be, huwag kang gulo be.
Ayun no?
Ganyan ka lang. Yung ulo mo ganyan lang oh. Sakto lang. Akin na, huwag mo tigasan. Yan. Yan lang ha.
<laughs>
Tapos ipakita natin kay mami mo ha.
Okay.
Huwag kang ganyan. Ganyan lang ulo mo. Oh.
Pagupitan mo na rin ako.
Ay, naku Asya.
Eh, dapat nga bago mag-uni, nagupitan na ako, di ba?
Kamu na magulo na kay bibi mo na ginugupitan oh. Kay para maganda siya oh.
Papa, hindi asa atupet.
Hindi. Bukas na lang. Ito na lang muna gupitan ni Papa ha.
Mamaya unti. Ay, maaga.
Hindi, ganyan ang ulo mo. Yan.
Oh, ano yan?
Pit na yan ni Papa eh. Huwag mo na, be.
Kumi.
Ikarga ko lang. Ano lang kita?
Ano na ako?
Ano oras na ba?
3:23.
Oh, alas 4 na pala.
Wala man na papanawag kay tita, ngayam lang duwa kan.
Ang lapit-lapit naman yan, Asya.
Naka-ultra wide to.
Huwag ka muna, be. Ganyan, be, oh. Huwag kang galaw muna. Ah, masisira ng gupit mo.
Bakit ang unti-unti naman? Mukhang lalaki na yan siya.
Hindi ah.
Ay, parang ganyan din yung buhok ng classmate ko.
Wala, yun.
Huwag mo nga muna anuhin. Be, huwag ka magulo, be. Mamaya mo na tanggalin yung buhok.
Ang kamay ko.
Kalaman.
Bago na ako.
Kalaman bata.
Paggupit lang, bago ka na agad.
Wag!
Huwag ka kasi magulo, Bidi. Mausog yung camera.
Huwag ganyan ka lang, oh. Ganyan mo lang ulo mo, oh.
Karga ko na. Karga ko na.
Saan natin yung buhok mo para hindi na masakit suklayin, ha? Huwag kang tingin, ganyan lang, oh. Yan. Ayusin na natin dito.
Ito, ito.
Ah.
Ano ka?
Oh. Ang daming buhok.
Lambi. Ay, nako, Asya. Magulo ka man naman dyan, eh. Wait lang, be. Ganyan ka lang, be, oh. Wait lang, ah. Wait lang, ganyan ka lang ulo mo, oh. Huwag mo tabingi. Yan, very good.
Papabuhok ko to?
Abaw. Agad lalaki na si Asta eh. <laughs> Ginawa mo namang lalaki.
Ay, kaganda-ganda ng buhok ni baby, eh.
Eh, mukhang boy na siya.
Kamboy. Huwag mo nga ginagalaw muna, Asya.
Ang cute niya eh. <laughs> Oh.
Wait lang, be. Ganyan ka lang, be, oh.
Ganyan ka lang, oh ah.
Ayoko na.
Wait lang, hindi pa tapos.
Bagal-bagal naman.
Kukuli.
<laughs> Kukuli?
<laughs> Kiskulit. Kuko. Uning. So, so. Nang lala. Nining.
Lalaki na. Oh.
Huwag magulo, be. Asa naman kasi ginugulo eh.
Ba't ako pa?
Mama. Hindi ko nga.
Eh, huwag mo na, huwag mo na. Huwag mo na kay Papa.
Papa.
Huwag magulo, be. Ah. Huwag magulo ah. Eh, magugupit ko yung tenga mo.
No.
No, no nga. Huwag ka nga magulo.
8 minutes na.
Ha?
8 minutes na.
Huwag mo lang eh. Nagugupit tayo eh. Ganyan lang ulo mo, be. Oh, yan. Very good ah. Ganda-ganda mo na nga, oh. Tambe.
Wait lang, Bi. Huwag kang magalaw, Bi.
Tapos sakit yung paa ko.
Kambang gini ka <laughs> ng buhok mo. Igalaw ka ng galaw. Wala na matira sa buhok mo kakahabol natin.
Naman naman mo doon.
Ano, Bi? Ano, ganyan lang.
Coconut man yung buhok niya, gid.
Ubos na yan mamaya ang buhok mo kakahabol natin.
Coconut na nga yung buhok.
Kote si pa eh.
<laughs> Mukhang coconut na.
Aya!
Ganda-ganda na nga, oh.
Yung mukhang coconut na ulo, paano dyan yung maganda?
Inggit ka lang, Asya.
Coconut.
Coconut!
<laughs>
<laughs> Coconut yung ulo mo. Tingin ka sa salamin.
Coconut! Coconut!
Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
Yan na yan. Eh? Wow, very good ah. <laughs> Wait lang, wait lang.
Eh?
Oh, ganda-ganda. Oh, eh. Di ba?
Yeah.
Yay! Ah, harap kay ate, harap, harap. Oh, <laughs> di ba? Wala. Ah, sige na, wait lang. Dito, ito na, dito. Yay!